Naka, ano ba to? Computer madalas? Hindi rin.
Cellphone.
Cellphone. Relax mo lang ha. Relax mo lang. Adjust natin to ha. Hmm. Kabila. Relax mo lang. Adjust natin to. Hmm. Natutulog ba ng padapa?
Opo.
Opo. Kaya ganun yung puwitan mo. Hindi normal. Nakaumbok. Hindi normal. Isang dahilan kaya tumatagilid ng kanyang spine. Pag natulog siya ng padapa, maaari nakaganyan siya. Tama ba? Nakaganyan ka ba?
Opo.
Tapos ito nakaganon. Tama?
Opo.
Tapos ito nakaganon. Kaya maga ito, yung kanyang buto pumupunta rito, tapos namamaga itong puwitan na to. Kailangan baguhin niyo po yun.
Hmm.
Nagko-cause siya ng scolio.
Hmm.
<clears throat> Kailangan bata ka pa, ayusin mo na.
School.
Tsaka huwag ka masyado mag-Indian sit. Nakita kita naka-Indian sit. Nagkakaproblema sa'yo. Ito, oh, may paninigas na. Tama? Oh, paninigas na. Kaya tinanong ko kung normal ang menstruation mo. Naapektuhan ng menstruation.
Ay, hindi maano katawan.
Ito, nakaangat, gawa na lagi nakataas ang iyong braso. Relax. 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 Hmm. Kasi may problema ka, di ba? Relax mo lang to.
Five years old pwede na gano'n.
Yan. Yan.
Bata.
Ah, ayusin natin yan, ha? Kaya namamaga ito, laging nakatagilid ang leeg mo, ha? Kaya ayan, oh. Diba? Meron na. Tapos pumipihit na yung buto mo pakaliwa. Monitor niyo po yung tulog niya. Hindi siya advisable ang ganung tulog. Yan, oh, ito mo. Ito mo yung kanyang balakang. Nakaangat to.
Oo.
Oh. Kasi nga nakaganon siya. Lagi nakaangat. Tapos maninigas yung muscle niya dito sa harapan. Sa may singit niya. Yan, oh. Kaangat siya, oh.